Imbis na manarbaho sugod Enero 2 ning tuiga si Richard Ayade, naka-leave na lang kini sa mismong adlaw tungod mao pa lang usab iyang pag-uli. Gahulat siya og bus padulong og Davao tungod diri sa GenSan sila nagselebrar sa bag-ong tuig.
Wala na may biyahe kay buntag man ang ilang schedule sa biyahe, 7 to 9 man daw to. Tong balik na pud mi sa Kalumpang. Lisod man kay ang pasahero, daghan na ba?
Every year I do this. I do this every year kay pag first week of the year nagaano jud ko. Naga spend time for myself.
Ang estudyanteng si Dominic nabitin matud pa sa bakasyon. Pabalik na usab siya og Davao tungod balik klase na.
Kay wala laing date kung gahapon man gud alanganin pod kay 1. Tapos karon lagi ang pinaka-free nga date.
Sigon pa ni Anthony Timon, team leader sa Bulaong Terminal, nga nahimong hapsay ang biyahe sa tibuok holiday season.
Gahapon sa nakita nako sa amoang ano, mingaw man gahapon. Pero karon expected na mo karon murag daghan jud kay pasahero ron. Makita man.
Ginalauman usab nila nga Enero 2 ning kasamtangang tuig ang sugod sa pagdagsa sa mga pasahero.
Daghan ang kasagaran nung last Cotabato, Marbel. Mga na siya mga lugar Tampakan, Isulan.
Atul sa pagdagsa sa mga nibiyahe, huot usab ang inspeksyon sa dalang bagahe sa mga pasahero. Balik normal na usab ang bus trip sa Bulaong Terminal sa GenSan. InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigada Liza Labajo sa Brigada News GenSan. Brigada News.